Nagpahayag ng pagbati ngayong Kapaskuhan si Vice President Sara Duterte at hinimok ang taumbayan hinggil sa pagpapatawad at pagmamahal daw sa kapwa. Sa kanyang social media accounts, sinariwa ni V P Sara ang diwa ng Pasko na nakabatay sa kapanganakan ni Jesus. Sa ating pagsariwa sa diwa ng Pasko, tayong lahat ay tinatawag upang maging mapagpatawad, bukas palad, at mapagmahal sa ating kapwa, ani V P Sara. Dagdag pa niya, ang kapanganakan ni Jesus ay isang mensahe ng kapatawaran na sumasailalim sa walang kapantay na pag-ibig ng Diyos sa lahat. Gamitin natin ang kanyang halimbawa bilang inspirasyon sa ating pakikipagkapwa, lalo't higit sa ating pamilya at mga minamahal sa buhay. Samantala, matatandaang nauna noong ipahayag ng Bise-Presidente na bagamat ang Kapaskuhan daw ay tungkol sa pagpapatawad, wala naman daw siyang balak gawin ito. Binanggit din ng pangalawang Pangulo ang mga bagay na mas importante pa raw kaysa sa mga materyal na regalo ngayong Pasko. Higit sa mga materyal na bagay na ating matatanggap ngayong Pasko, tayo ay inaanyayahang magbigay ng pag-unawa, respeto, at pagmamahal sa bawat isa, lalo na sa mga mahihirap at may karamdaman, saad ng Bise-Presidente. Iginiit din ni V P Sara na ang diwa raw ng Pasko ay hindi lang daw dapat tuwing Disyembre, bagkus ay dapat sa lahat ng araw. Ito ang tunay na diwa ng panahong ito, at ito ay isang paalala sa ating lahat, hindi lamang ngayong buwan ng Disyembre, kundi sa lahat ng araw, anang pangalawang Pangulo.